Good morning guys! Magandang uh, araw po sa inyong lahat. Have a great day. So sa oras na to, gawa po tayo ng maikling uh, kwento lang sa ating uh, buhay. So today, araw ng uh, pagbahagi sa akin ng aking T C T at R O M sa bahay kong ito. So salamat sa Panginoon sa simpleng pangarap ko sa buhay o sa wakas natapos rin. So today, uh, bound to GenSan po tayo para kunin ang ating uh, T C T doon. Kasi tinawagan ako kahapon ng bangko na sabi niya, uh, ready na ang iyong T C T dito. So nagpapasalamat ako dahil uh, sa simpleng pangarap ko sa aking buhay, nakamit ko rin. At, uh, pero medyo masakit ano, kasi nangarap ako after ng school ko para lang uh, maka ano makabahay. Pero noon, nung nangarap ako, andyan pa ang nanay ko. Dahil sabi niya sa akin noon, sabi niya, anak, uwi ka na. Kasi dito ka na lang magtrabaho. Pero ang lahat na yun ay pinagpaliban ko dahil gusto kong makamit yung pangarap ko sa buhay. Ganun man tayo in real life, no? Pero hindi ko inalintana yung panahon na yon, yung taon na yon na humina na pala ang nanay ko at bigla niya akong iniwan. So, malaking regrets ko din. Pero, will na rin ng Panginoon na papahingain si nanay. Pero nagpapasalamat ako, Nay, Pa in heaven. No, salamat sa pag-guide niyo sa akin always. No, kung anong meron, may buhay ako ngayon. At uh, ito, nakikita niyo naman kung anong na-achieve ko sa buhay. At uh, always niyo lang ako i-bless sa aking mga ganap sa buhay. And then, uh, huwag niyo akong pababayaan. Ang lahat naman ito ay pinangarap ko, pero nagkataon lang talaga na hindi tayo nagkita nung uh, ikaw ay kinuha na ng Panginoon. Pero anyway, nandito ako, palagi kitang dinadalaw sa iyong uh, pahingaan. And pa, salamat sa pag-guide ko sa akin. So now, mga kapwa ko, followers and non-followers, O F W across the globe, mangarap po tayo. So, hindi tayo bibitaw sa ating mga pangarap kasi simpleng pangarap na basta determinado tayo. Sa wakas, nakukuha ko na rin at makukuha ko na rin ang T C T ng bahay na to.
Dahil nangarap po tayo, so balik reward din na lang sa atin. So yun lang po. So God, hoping uh, guide me sa aking travel bound to GenSan and smoothly na okay ang transaksyon. And uh, thank you sa lahat-lahat na iyong guidance of God. So mga ka-O F W ko, mga kababayan, I love you all guys. Basta, ito lang ang tandaan natin, mangarap po tayo, hindi tayo bibitaw sa ating pangarap. Anong klaseng uh, unos man sa ating buhay, uh, maging matatag po tayo. Kasi sa pag uh, maging matatag tayo, maging strong po tayo, dyan natin makikita yung pundasyon, kung gaano ka tatag yung na-build natin na pundasyon uh, sa ating sarili. No, basta simpleng pangarap lang, yun ang ang hinihiling ko dati. Simpleng pangarap lang, simpleng maka uh, mayroong bahay na masilungan lang. So, dahil lang din sa aking disiplina sa aking sarili, natupad ko din ang aking uh, pangarap sa buhay. So, dito na lang po tayo magtatapos, guys. Now, pray me to uh, my uh, journey going to GenSan. At saka, mahal ko po kayo. Love you guys. So, konting share lang sa aking uh, pangarap sa buhay. Yun lang naman. So, salamat and see you around sa ating pag the next uh, video vlogging. So, have a great, great, great Tuesday morning, everyone. Love you all.